Nanawagan si dating PNP Chief Retired Police General Benjamin Acorda sa publiko na hindi dapat bigyan ng konklusyon ng mga litrato kung saan kasama niya si Tony Yang at ang kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo. Ayon kay Acorda, hindi niya alam na may POGO operation si Yang nang sila'y nagpa-picture ng panahong yon. Si Patrick De Jesus sa report. Patrick.
Ako ang nagpa-operate sa Bamban, no? That is to put the record straight. And yan, hindi tayo nakikipag-transaction, hindi tayo nakikipag-negotiate kung whatever na gusto nilang insinuate.
Ito ang tugon ni dating PNP Chief, Retired General Benjamin Acorda Jr. matapos kwestiyonin sa pagdinig sa Senado ang mga larawang inilabas ni Senador Risa Hontiveros kung saan kasama ng dating opisyal ang mga personalidad na iniuugnay sa POGO, kabilang si Tony Yang at kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo. Sa pagdinig, kinumpirma ni Yang na kilala niya si Acorda mula nang magsilbi itong hepe ng Cagayan de Oro City Police at Police Regional Director ng Northern Mindanao kung kailan kinunan ang mga larawan. Giit naman ni Acorda, hindi dapat bigyan ng konklusyon ang mga litrato. Anya, kailanman ay wala siyang pinasok na iligal na transaksyon. Lalo't siya pa nga ang nagparade sa POGO Compound sa Bamban, Tarlac noong Marso.
Now, with regards to the pictures na malapit sa POGO, wala akong kinakausap tungkol sa POGO, wala akong mga kaibigan na tungkol sa POGO during that time na nakuha yung pictures and you know what is the stand of the government during that time. And kahit na that is the stand of the government during that time, hindi ko po alam na may POGO operation si Mr. Yang.
Nanindigan pa ang dating PNP chief na malinis ang kanyang konsensya at wala siyang koneksyon sa POGO. Pero pag-amin ni Acorda, nasaktan siya sa mga naging panghuhusga.
Talagang masakit because for 37 years I tried to keep my records clean, pero just for one picture or many pictures and with so many innuendos, nasira agad. Pero kasama na yan sa serbisyo. I can face anybody squarely, eye to eye, without flinching an eye. Masabi ko, malinis po tayo dyan kay Alice Guo, wala tayong pakialam dyan. Sa pagtakas niya, hindi rin ako tumatanggap ng pera sa kanya. I hope yung mga ating mga kababayan, lawakan ng pag-iisip. Maraming mga nangyari sa behind the curtains.
Iimbitahan ng Senado si General Acorda sa susunod na pagdinig patungkol sa mga operasyon ng POGO. Ikalawang PNP chief ng kasalukuyang administrasyon si Acorda na nagsilbi mula Abril 2023 hanggang Marso ngayong taon. Mainit ng usapin, lalo't isiniwalat na dating PNP chief ang umano'y tumulong para makatakas si Alice Guo at tumatanggap pa ng payola. Pero una nang nilinaw ni PAGCOR Senior Vice President Retired General Raul Villanueva na chismis lamang ang impormasyon. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.